One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, maligalig ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay ngayong Sunday. So, kung ako naman ang tatanungin ninyo, eto, syempre, naluloka ang lola ninyo dahil sa sobrang dami ng chika ngayong araw na to. So, kanina, uh, bumaba ako dun sa baba kasi para nag-stretch-stretch ako. Tapos nakita ko si Mister Toyota. Si Mister Toyota na nandoon na lagi naninigarilyo doon sa may kanto doon sa may labas namin kasi doon yung smoking area. Tapos, Uh, syempre, kinawayan niya ako. So, ako naman, syempre, malandi, lumapit naman ako. So, sabi niya sa akin, kamusta ka na? Hindi na daw natuloy-tuloy yung inuman namin. Sabi ko, pasensya ka na kasi naman yung weather naman dito, di ba? Maulan. Sabi ko, saka, ang hirap lumabas kapag umuulan. Sabi niya, sa bagay. Pero, maganda nga mag-inom ng maulan, malamig. Oh, di ba? Tapos sabi niya sa akin, type pa naman kitang makainuman talaga. Tapos sabi ko, huwag ka mag-alala. This time <laughs> talaga. Sabi ko, makakainuman mo din ako. Siguro kapag uminit-init ngayong weekend. Sabi niya, oh sige, ikaw bahala. Tapos binigay niya sa akin yung line niya. O, di ba? Bongga lang. Tapos sabi niya sa akin, message mo lang ako kapag okay ka na. Ay! So, ganon. So, ngayon may contact na kami by phone. So, sorry ka na lang, Christine Ann Perez. O, di ba? So, eto na. Diyos ko, ang dami natin chika ngayon na talaga naman, oh my God, ang ligalig-galig ng pageant. Kasi, andiyan kasi yung ano, Miss International. Tapos, nandiyan din yung Miss Grand International. Tapos, papasok din ang Miss Universe. Kaya naman talaga ang mundo ng pageantry ay talagang sobrang maligalig, di ba? Kaya guys, sa mga chika natin ngayon, for sure, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya wag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Indonesia sa Miss International at saka sa Miss Grand International? Tingin mo, sino ang malakas na pambato ng Indonesia na possible na makapag-uwi ng corona sa kanilang bansa?
To be honest, wala. <laughs> Charot. So, yan. Wala akong nakikita na mag-uuwi ng corona sa Miss Grand International at saka dito sa Miss International na from Indonesia. Maaari sigurong runners-up, yes. Kasi ang Miss Grand uh, Indonesia, nakikita naman natin na talaga namang palaban, di ba? O may eksena at sumasabay sa mga Latinas. Yung kumbaga parang hindi siya nagpapagiba sa mga Latinas kung pagdating sa performance level. At parang feeling ko, hindi naman siya ang magmi-Miss Grand <laughs> International. Feeling ko lang yun ha. Dahil sa sobrang dami ng malakas sa ano sa Miss Grand. Pero nasisiguro ko na kaya niyang tumungtong hanggang sa dulo ng competition kasi lumalaban talaga si Bakla. Pero dito naman sa Miss International, eh marami ding magaganda. So, depende sa kanya. Eh, hindi naman siya masyado kagandahan. <laughs> Charot. Mas gusto ko yung beauty ni Miss Grand ano, Indonesia kaysa dito kay Miss International. But, malay natin, di ba? So, Asia Power pa rin. So, in the future, malalaman natin yan kung sino nga ba ang tunay na reyna sa kanilang dalawa. Ah, di ba? Kayo ba, sino bang tingin ninyo ang pwedeng makapag-uwi ng corona sa kanila? Si Miss Grand Indonesia o si Miss Grand International Indonesia? Ako, para sa akin, mas malaki pa yung possibility talaga na pumalo sa runners-up itong si Miss Grand Indonesia. So, sa inyo, sino? So, pa- para naman sa ikalawang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Parehas na Puerto Rican dito sa Miss Grand International, si Miss Grand U S A at saka si Miss Grand Puerto Rico. Tingin mo, Mama Sam, sino ang mas kabogera sa kanila? Ako ang masasabi ko, kitang-kita naman natin, performance level si Miss Grand U S A. Sa mga hindi po nakakaalam, itong si Miss Grand U S A ay talagang race at saka nationality niya talaga ay Miss Puerto Rico. Yes, sumali na siya sa Miss Puerto Rico noon, tapos sumali din siya sa Miss U S A. So, based niya ta siya talaga sa U S A, kaya U S A ang dinala niya dito sa Miss Grand International. Pero pareha sila ni Miss Puerto Rico na talagang alam mo yon, nakaliver din naman talaga. Pero kung titignan natin performance, kung sino talaga yung nangingibabaw, palaban talaga itong si Miss Grand U S A at hindi siya nagpapakabog talaga sa bawat eksena. At kita naman natin sa galawan niya, talagang lamon na lamon niya itong si Miss Grand Puerto Rico, di ba? At nakikita ko na mas malaki pa yung chance na makapasok sa top five ni Miss Grand U S A more than dito kay Miss Grand Puerto Rico. Kahit si Miss Grand Puerto Rico ay matangkad at nakikita natin mestiza yung beauty, pero in terms of talaga performance level, lamon na lamon siya ni Miss Grand U S A. Anyway, kung sino man yung magtatagumpay sa kanila, eh parehas naman silang dugong Puerto Rico. So, Ganun na rin yun, di ba? So, yun. So, kayo ba? Sino ba ang mas caliber? Di ba si Miss Grand U S A? Uh, at para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, usapang Miss Universe tayo. Antonia Porsild at saka si Miss Puerto Rico. Mm, si ano, si Miss Thailand at sa si Miss Puerto Rico na galing sa Miss Supranational, isang first runner-up at isa sa mga naging title, sino ang mas kabogera. Para sa akin, sa totoo lang, in terms of performance level, parang mas mangangabog talaga itong si Miss Puerto Rico more than dito kay Antonia Porsild, kay Miss Universe Thailand. Si Miss Universe Thailand, ando doon ako na title holder siya. Ayun talaga yung laban niya dito kay Miss Puerto Rico. Pero anytime pwede niyang matalo. Challenge to kay ano eh, challenge to kay Miss Puerto Rico na talunin mo ang dati mong reyna, <laughs> o, di ba? So, kung tutuusin, parang konti na lang eh. Siya kasi first runner-up, ito kasi title holder. So, closer to ano. So, tingnan natin kung silang dalawa ang mag-last two standing sa Miss Universe. Pero, tulad nga na sinabi ko, performance, mas nakikita ko na palong-palo itong si Miss Puerto Rico. Pero kasi matalino kasi si Antonia Porsild, yung galawan na classy, elegant. So, ayun yung laban naman niya dito kay Puerto Rico, na hindi siya pwedeng magpakabog ng bonggang-bongga, na parang tipo ko mahihirapan kabugin ni Puerto Rico si Miss Thailand because yung pagiging elegante, yung pagiging pagkatao talaga ni Antonia na tahimik pero ando doon na alam mo na talagang kakabog pagdating sa competition. <laughs> So, yon. So, medyo nakakatakot din kasi si Antonia, eh. Silent killer kasi ang labanan, di ba? So, yon. So, tingnan natin kung sino ang mas kakabog sa kanila sa Miss Universe. Pero ako nakikita ko, parehas to. Parehas to na papalo talaga sa competition. Yung kumbaga, hindi talaga sila magpapatalo ng ganun-ganun lang, di ba? Kasi yung experience nila sa international pageant plus nandoon na nakikita mo na talagang matindi talaga ang caliber nila. So, yon. Kaya tingnan natin, exciting tong bardagulan ng dalawang galing sa Miss Supranational. So, matira matibay ang labanan dyan. At para naman sa sumunod na chika, usapang Miss International naman. Miss Colombia at Miss Philippines, sino ang tingin mong mas kabog? To be honest, magkaiba yung ino-offer nilang dalawa kasi parang etong si Nicole Borromeo hindi rin nagpapakabog. Yung sa Asia, siya yung isa sa mga pinakamalakas talaga. Hindi yung isa sa mga pinakamalakas, siya talaga yung malakas. At well-prepared siya sa mga susuotin niya, sa mga eksena niya. Nandoon na nararamdaman mo na talagang lumalaban itong si Nicole. Pero kasi ito namang si Miss Senorita Colombia, di ba? Ang nakakatuwa kasi, Pareha sila nanggaling talaga sa matinding national pageant, Binibining Pilipinas at Senyorita Colombia, na talagang love na love to ng Miss International. Kung tutuusin, yung loyalty kasi, di ba, parang nandoon talaga. But ako kasi, para sa akin, iba ang ipinapakitang galawan ni Nicole at yung beauty na ino-offer niya, very Asia talaga. At nandoon na isa siya talaga sa nararamdaman mo na malakas pagdating sa Asia. At eto yung mga kinakatakutan ng mga Latina, yung galawan ni Nicole. At hindi lang yon, brainy din si Nicole at nandoon na makikita mo yung ismarte. Pero ito naman si Colombia, ay iba naman yung ipinapakitang image. Yung talagang pag tinignan mo siya, ay nako, very Miss International. <laughs> Yung datingan kasi yung height, tapos yung kapayatan, tapos yung kung paano siya mag-ayos, talagang masasabi mo, ay nako, sino ba namang organization ang aayaw sa kanya? But nandoon ako na magkita na lang silang dalawa sa finals at magkaalaman. Ako nandoon pa rin ako na parang masasabi ko na prepared talaga si Nicole sa lahat ng uh, mga ano, eksena niya dito sa Miss International. At nakikita ko na si Nicole hindi magpapakain ng buhay sa mga Latina. <laughs> So yon, kahit pa kay Miss Colombia, parang feeling ko talagang lalaban siya. Iba kasi yung energy na ibinibigay ni Nicole eh. Very ano siya eh, yung competitive sa mga candidates at nandoon at paandar siya sa mga bawat eksena niya. At nararamdaman mo talaga na kumakabog siya at nagpapa-eksena talaga, di ba? So, good luck kay Nicole at good luck kay Miss Colombia. Pero para sa akin, sino ba ang pwede talaga maging Miss International? To be honest, yung beauty ni Colombia, very Miss International. But I go for Nicole for support. So, kaya ni Nicole yan. Di ba? So, hindi imposible na maging Miss International din si Nicole. Sana lang medyo mag-soft-soft lang yung ano niya. Yung, kasi parang yung power niya, sobrang ang powerful. So, gusto ko lang sana medyo parang lumabas yung pagiging, ano mo yon, mahinhin konti. <laughs> Charot, so yan. Ang lakas kasi niya, sobrang, ano, ramdam mo na powerful siya. So, yon, hindi siya nagpapakabog, promise. At eto na ang sumunod natin, chika. So, Mama Sam, tingin mo, si Miss Dominican Republic sa Universe, oh, tinik ba kay Michelle Dee? Hmm, gusto ko yan. Si, ano, eto kasi si Miss Dominican, uh, Dominican Republic ng Universe, mat promise, maganda siya. At kung titignan mo talaga, parang kung beauty ang pag-uusapan, talagang angat yung beauty niya kay Michelle Dee. So, promise, kung beauty ang pag-uusapan, angat ang beauty ni Dominican Republic dito kay Miss Philippines. But, naniniwala kasi ako kay Michelle Dee na kaya niyang sipain yung ganda na meron itong si Dominican Republic kasi iba ang ino-offer ni Michelle Dee power. Kumbaga, Ganda ang meron dito kay Dominican Republic, pero kay Michelle Dee talaga very powerful. Kumbaga, hindi lang ganda, hindi lang oriental beauty, nandoon talaga na total package. So, ayun yung advantage naman ni Michelle Dee kasi talagang total package siya. At kung ikukumpara mo yung profile ni Michelle Dee at ang profile ng Miss Dominican Republic, hindi ka dapat maalarma sa ganda na meron itong si Dominican Republic kasi nangangabog at nangangain ang ganda ni Michelle Dee, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, sino ba ang kakabog sa kanila? At sino ba ang dapat na maalarma? Si Dominican Republic. Kasi si Dominican Republic, beauty, yes, meron siya. Pero meron din yan si Michelle Dee, nakakaibang Asian beauty at Oriental beauty na kayang sipain ang ganda ng mga Latina, <laughs> di ba? So, yun. So, syempre, nandoon na ako sa I go for the Miss Philippines. Sabihin nyo ng bias ako. But, in fairness talaga kay Michelle Dee, total package at nakikita mo talaga yung kabuuhan niya more than dito kay Miss Dominican Republic. So, naniniwala ako na papalo yung beauty ni Dominican Republic, pero mas naniniwala ako na kayang tumungtong ni Michelle Dee sa dulo ng competition na to. So, yun! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin nyo ba, sino nga ba talaga ang mas matindi sa kanilang dalawa? Nandiyan na si Nicole Borromeo. Feeling mo ba kaya nga ba talaga ni Nicole makipagsabayan sa mga kandidata sa pagdating dito sa Miss International? Tingin mo kaya niya nga kaya makuha ang corona ng Miss International ngayong taon na to? At kay Miss Colombia at kay Miss Philippines sa Miss International, sino ang mas kabog? At nakikita mo bang si Michelle Dee na kaya niyang sipain isa-isa ang mga beauty ng mga Latinas dito sa competition ng Miss Universe? Tingin mo o obra ba si Michelle Dee sa beauty ni Miss Dominican Republic? So ano ang say mo dyan? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na ibinibigay ninyo dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow! Thank you guys!